Sa mundo ng Hunter x Hunter, kilala natin ang Nen bilang ang pinakamataas na anyo ng enerhiya na ginagamit ng mga hunter. Ito ang pundasyon ng lakas, kakayahan at disiplina. Ngunit alam mo ba na may isang uri ng aura na mas madilim, mas mapanganib, lubos na ipinagbabawal? Isang kapangyarihang hindi matatagpuan sa mga silid-aralan ng Hunter Association. Ito ang tinatawag na On, ang madilim na kabaliktaran ng Nen. Ang On ay isang forbidden aura na umaapaw sa matinding galit, pagkamuhi at paghihiganti. Kung ang Nen ay batay sa balanse, pag-unlad ng sarili at kontrol, ang On naman ay batay sa emosyon, poot at kadiliman. Ito ay nangangahulugang resentment o grudge. Ito ang ugat ng kapangyarihang On, isang enerhiya na hindi mo makokontrol gamit ang simpleng disiplina. Ang mga taong gumagamit ng On ay hindi lang basta lumalakas. Sila ay nagiging halimaw sa dami ng aura at sa tindi ng kanilang presence. Pero kapalit nito, maaari rin silang mawasak ang katawan, tuluyang mawalan ng bait o masaniban ng sarili nilang puot. Mayroong apat na pangunahing pagkakaiba ang On kumpara sa karaniwang Nen. Una, ang malupit at mapanganib. Ang aura ng On ay mas mabigat at nakakagimbal. Sa presensya pa lang nito, pwede manigas sa takot ang kahit sinong tao o kahit hunter. Pangalawa, lumalabag sa batas ng Nen. Walang malinaw na vow o limitation ng On. Sa halip, ito ay tuloy-tuloy na nagpapalakas batay sa damdamin, hindi sa kontrol. Pangatlo, walang disiplina. Kung ang Nen ay sining, ang On ay parang ligaw na halimaw. Kayang sirain ng On ang mismong katawan at isipan ng gumagamit. At pang-apat, parang aura virus. Ayon sa ilang theory, ang On ay pwedeng makahawa. Kapag nakalapit ka sa taong may On aura, maaari ka maapektuhan mentally o spiritually. Isa sa mga halimbawa na mayroong On ay si Tserriednich. Siya ang pinakatiyak na halimbawa ng gumagamit ng On. Habang tinuturuan siya ni Teta ng basic Nen, napansin niyang may aura siyang hindi masukat o maintindihan. Ito ay nagmumula habang siya ay natutulog. Isang senyalis na ibang klase ang aura niya, posibleng On ito. Hindi lang basta malakas si Tserriednich, siya rin ay sadista at baliw sa pagkolekta ng body parts. Ang kanyang personalidad ay perpektong tugma sa emotional fuel ng On. Ang Hunter x Hunter The Last Mission ay isang pelikula na nagbunyag ng existence ng On bilang isang mas matandang kapangyarihan kaysa sa Nen at ginamit ito ng mga dating hunter mula sa Shadow Division ng Hunter Association. Dito natin unang nakita si Jed, ang pinuno ng Shadow na gumagamit ng On upang makipaghiganti laban sa Hunter Association. Ngunit ang pinakamalakas na eksena ay nang ginamit ni Gon mismo ang On, isang anyo ng aura na nagbago ng kanyang personalidad, pinaapaw ang kanyang galit at nagbigay sa kanya ng lakas na higit pa sa kanyang sariling limitasyon.
Sa eksenang iyon, naging madilim ang kanyang aura at halos hindi na siya makilala ni Killua. Ito ang malinaw na indikasyon na kayang pasukin ni Gon ang estado ng On, lalo na kung puno ng damdamin gaya ng puot, pagkamuhi o paghiganti. Tulad din ng nangyari sa kanya sa laban kay Neferpito kung saan isinakripisyo niya ang lahat para sa isang panandaliang lakas. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.